Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ito po ang inyong lingkod, Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so minabuti kong pag-aralan ang mga bagay-bagay na bumabalot dito sa uh, mga credit raters natin, sa mga bangko, sa mga lending institution, and so on and so forth. Sa C M A P, ayan. Kasi marami tayong mga kababayan yung kumbaga hindi na nabibigyan ng pagkakataon na mangutang sa bangko kahit maliit, maliit na halaga, kahit sampung libo ay hindi na a-approve dahil yung pangalan nila ay lagi nang kumbaga nakakabit doon yung records, no? Halimbawa, naglo-loan tayo sa bangko, sasabihin ng bangko, "Sir, ma'am, decline po yung loan ninyo dahil meron po kayong C M A P records." O kaya nag-loan ka ng sasakyan, sasabihin sa'yo, "Sir, decline po kasi nakita po yung utang ninyo sa C M A P," and so on and so forth. Hindi lang yun guys, yung uh, nakikita kong irregularidad, no? Dahil nakipag-ugnayan ako sa uh, C M A P, no? Ito yung Credit Management Association of the Philippines. Ito yung laging sinasabi ng bangko, sinasabi ng mga dealers, no? Kapag naglo-loan tayo ng uh, sasakyan, kapag naglo-loan tayo ng properties, kapag nag nangungutang tayo sa bangko, kapag nag-a-apply tayo ng credit cards, no? Laging decline. Bakit? Kahit na ang sahod mo ay umaabot ng one hundred, two hundred thousand, decline ka kaagad. Sasabihin nila dahil may record sa C M A P. Nitong nakaraang mga araw, mga buwan ay uh, pinag-aralan ko yung C M A P. And nakipag-ugnayan din ako sa kanila, tumawag ako sa kanilang uh, opisina upang alamin kung ano yung mga factors, ano yung mga dahilan bago mapunta sa kanilang database yung ating pangalan. Dahil daig pa natin yung mga kriminal. Yung mga kriminal na patunayan ng guilty, nakakalabas pa, nabibigyan pa ng pardon, napapalaya pa. Hindi lahat ng may utang ay makasalanan. Hindi lahat ng nangungutang ay kagustuhan yung ginagawa.
Ito marahil ay, kumbaga, dala lamang ng kahirapan, subalit walang intensyon na gumawa ng hindi maganda sa bangko. So, sabi ng C M A P, ito ang Credit Management Association of the Philippines, hindi daw mapupunta sa kanilang database yung pangalan ng isang tao kahit may utang ito sa credit cards, kahit na mayroon itong car loans na hindi nabayaran, kahit na mayroon itong, uh, repossessed na properties, bahay, house and lot o condominium. Hindi raw mapupunta sa kanilang database ang pangalan ng isang individual kung walang court orders. Ibig sabihin ng court orders, dapat korte yung nag-uutos. Okay, so halimbawa, meron tayong car loans. Tapos, hindi natin nabayaran ito in three months. So, automatic mapupunta sa collection agencies ng mga bangko yung pangalan natin, yung records natin. Tapos, sisingilin tayo ng mga collection agencies. Diba? Tapos, kung tayo ay nawindang na, na-stress na ng collection agencies, ang gagawin natin ay pipirma na lamang tayo ng voluntary, ah, surrender ng sasakyan. Okay? Pipirma na lamang tayo ng voluntary surrender ng sasakyan at ibibigay na lamang natin ito sa kanila. Walang labis, walang kulang. Okay? So, kapag pumirma tayo ng voluntary, ibig sabihin, labas ang korte dito. Yung usapan natin ay nasa collection agencies at nasa bangko pa lamang. Hindi pa dito pumapasok ang korte. So, ibig sabihin, walang replevin case. Okay? So, makikita dyan sa baba, listing of court cases. Ibig sabihin, kung mayroon kang car loan sa isang, uh, bangko, tapos hindi nila ito makuha sa'yo, nagsampa sila ng kaso, humingi sila ng tulong sa korte, sinabi nila na, ah, ito, si ganito, mayroong car loans, pero hindi namin makuha sa kanya yung sasakyan namin. Maaari bang tulungan ninyo kaming mabawi yung sasakyan namin? So, sasabihin ng korte, sige, ipag-uutos namin sa aming sheriff na samahan kayo para mabawi yung sasakyan ninyo sa tao.
Iyon ang tinatawag na Replevin. Okay? Yun yung Replevin. Ibig sabihin, mayroong pag-uutos ang korte. Okay? Ganon din sa properties at sa iba pang mga financial institution. Kung meron tayong credit cards, kung meron tayong utang, no, sa mga bangko, hangga't hindi sila nagpa-file ng uh, kumbaga money claims, no? Money claims sa korte at hindi nagdesisyon ang korte, ibig sabihin, wala pa o labas pa dito yung korte at wala silang kinalaman sa usapan natin. Kaya hangga't walang court order, ay hindi dapat mapunta sa database ng mga uh, agencies katulad ng C M A P yung ating pangalan. Dahil wala ngang court order. Okay, I hope malinaw po yun. Ngayon, meron tayong confidentiality, privacy, and so on so forth, o G D P R. Kung tayo ay may utang sa court, uh, sa bangko, sa bangko, ang tanong dito, bakit nalalaman ng mga credit raters yung ating pangalan? Bakit nila nalalaman yung record natin sa bangko? So, yung Transunion ay isa sa mga credit rating company. Ibig sabihin, sila yung nag-aaral kung ang isang individual ba ay mayroong kakayahang uh, magbayad kung sakaling ito ay uutang. Saan nila kinukuha yung data ng mga individuals? Malamang sa mga bangko. Kung nalaman nila sa mga bangko yung record ng isang individual, I am thinking, ano ba yung violation na maaari nilang nakomit? Is it the violation of the confidentiality ng isang record? Kasi malinaw po sa malinaw sa tawag dito, Memorandum Circular number eighteen series of uh, two thousand nine, if I were not mistaken, ito yung uh, uh, anti uh, ano, Unfair Collection Practices Law na ila- inilabas ng uh, Securities and Exchange Commission. Hindi po pwedeng basta-basta sinishare yung pangalan natin, yung record natin sa iba't ibang institution. So, saan kumukuha ng data ang Transunion?
Okay? Saan kumukuha ang katulad nito, BillEase? Ito yung maglo-loan ka, tapos papasok sa, dadaan sa BillEase. So, si BillEase yung magbibigay sa'yo ng option para makapag-loan ka at mababa yung gagawin mong down payment para sa isang uh, bagay. Halimbawa, bibili ka ng iPhone. So, yung halaga ng iPhone ngayon is like eighty-nine thousand to ninety thousand, yung uh, iPhone uh, fourteen Pro Max. So, nagkakahalaga yon ng higit one hundred thousand. Ngayon, dahil wala kang pera, papasok ka ngayon at mag-a-apply ka sa BillEase. Ngayon, sasabihin ng BillEase, disapprove yung loan mo dahil meron kang past record, dahil mababa ang credit rating mo. So, nasaan yung problema? So, I am looking for, you know, I am, you know, I'm thinking of the uh, government uh, to look into this kind of processes. Kasi, sabi ko nga, hindi lahat ng nagkaroon ng utang ay kriminal. Yung iba ay biktima lamang at walang intensyong manloko o sirain yung kanyang pangalan. So, ayun guys, nakausap ko na ang taga C M A P, sinasabi nila, kapag walang intervention ang korte, hindi mapupunta sa pangalan nila o sa database nila ang pangalan ng individual. So, nakakapagtaka lang bakit laging sinasabi ng mga bangko, meron ka pong record sa C M A P, meron ka pong car loan nakita po sa C M A P, meron ka pong mga credit cards nakita po sa C M A P. Honestly guys, meron akong record sa credit cards. Pero meron na akong Certificate of Full Payment. Ibig sabihin, nabayaran ko na. So bakit patuloy pa rin ang mga bangko sa pagsasabi na may record ako sa C M A P?
Your call is now first
So iyon yung pinagtataka ko guys.
by the next
So ito ngayon, tumatawag ako sa BillEase kasi gusto kong malaman yung kanilang reason.
I'm sorry. Call forwarding.
So ayun na, hintayin natin.
So, ayun nga, hindi matawagan ang uh, taga-BillEase kasi gusto kong maintindihan kung saan nila kinukuha yung data nila. Ano yung decision uh, uh, model nila bago, par, bakit nila nalalaman na uh, decline yung isang uh, applicant kapag naglo-loan. So, they need to explain this. Kailangan nilang uh, i-explain, ipaliwanag, o kaya naman ay baka hindi nila naiintindihan yung sinasabi sa C M A P. Kasi yan po mismo, nakalagay po yan mismo sa C M A P, Listing of Court Cases. Ang nakalagay po dyan, Replevin, okay? Kung may Replevin, yes, pwede yun. Mapupunta sa, sa, sa C M A P yung pangalan mo. Pero kung wala namang Replevin, parang hindi tama. Okay? Kasi kawawa, dinaig pa natin yung mga kriminal na nakakalaya. No? So sa mga karapatan po natin ay uh, pakibasa nyo po yung uh, Memorandum Circular number eighteen Series of two thousand nine. Ito yung Unfair Collection Practices Law na inilabas ng Securities and Exchange Commission. Ang katungkulan lamang ng mga collection agencies ay i-remind tayo tungkol sa utang natin sa credit card. Yan lang ang katungkulan nila. Wala silang karapatang manakot, wala silang karapatang mang-alipusta, wala silang karapatang murahin tayo, wala silang karapatang tanungin tayo kung ano ang dahilan. Ang obligasyon lamang ng collection agencies ay sabihan tayo, Mister Bongolan, nais ko lamang ipaalala po sa inyo na kayo ay mayroong uh, pagkakautang sa credit card X X X. Ito po ay nagkakahalaga ng ganitong amount. Hanggang ganun lang. Hindi sila pwedeng manakot, mangharas o kung anumang uh, uri, no? Yung iba pa nga may sinasabi, Sir, uh, meron pong parating sa inyong pulis, susunduin po kayo. Sir, meron pong uh, kaso sa inyo dito sa uh, Makati Trial Court, Keme, ganyan. Meron po tayo dito nga violation, isinampahan po tayo ng uh, Article three one five, ito yung estafa. 'Di ba? May mga ganun-ganun na pananakot. So, to tell you honestly, kapag ganun po yung collection agencies, matuwa po kayo, i-record po ninyo yung ginagawa nila sa inyo dahil violation po yun sa kanilang mandato. At dahil po na-violate nila yung rights natin, ay maaari silang magbayad o kaya maaaring ipasara yung kanilang opisina.
So, ayun lang guys, please share these videos para marami po yung uh, makatulong sa atin. Alam ko po na mas maraming abogado ang maaaring makapanood nito. 'Di ba? Who knows, baka merong abogadong tumulong sa atin para malaman yung katotohanan. Ano yung nangyayari sa pagitan ng mga bangko, sa pagitan ng mga car dealers, sa pagitan ng mga uh, property developers, sa pagitan ng mga credit rating uh, company katulad ng Transunion, sa pagitan ng uh, C M A P o Credit Management Association of the Philippines, pagitan ng mga bangko at syempre ng mga lending institutions. So, sana mayroong mga kongresista na makapanood ng video na to para reviewin yung batas natin tungkol dito. Ano ba yung nababiolate ng mga bangko, ng mga institutions involved? Bakit nagkakaroon ng record yung pangalan, yung tao sa C M A P nang wala namang court orders? So, it's about time na malinawan po tayong lahat. So, sana po ay mayroong abogado na makapanood ng video na ito. No? Kung mayroon po from uh, public attorney's uh, office, napaka saya po siguro ng Pilipinas. Okay? So, halimbawa, sinasabi ng Transunion, tumutulong sila para daw mabigyan ng pagkakataon ang mga taong may utang na, mag, ma, na, na payagang makautang. E paano nga makakautang yung isang individual kung sinisira nila yung pangalan ng tao? Halimbawa ako, maglo-loan ako sa bangko. Eh kung nakalagay sa record ninyo, bad records ako. Sa palagay ba nila, nakakatulong sila? Sinisira nila yung pangalan ng isang individual. Katulad nitong BillEase. Ang hirap nga nilang tawagan eh. 'Di ba? So, yun lang guys. Again, please share this video. Pakinggan po ninyo at panoorin mabuti.